We're here in day two, Cagbalete. So medyo masama ang panahon. Yun nga, sabi ng mga taga-residente dito, ay lagi daw maulan. So kahapon, magandang panahon. Doon lang daw gumanda yung panahon kahapon. So two months na daw sila nag-uulan-ulan dito. Sabi din, mga gantong uh, month daw, lagi daw umuulan. Kaya yun. Kahapon nakachamba tayo ng magandang weather. So, wala, ganun talaga. Bali, enjoy na lang natin. Yeah, tiis lang natin yun. Wala. Yeah, white sand. Eh, sobrang linaw talaga. So, later na lang.
Sama kami. Babe, picture mga kami. Ay, pero
Point five tayong lahat.
Madali na ayos ko na malalagay ko yung ganyan. Tignan mo, oh. Ano, oh, pwede. Parang yung oh.
So, waiting na lang kami sa boat na service namin pa uwi.
No, naiyak na.
Shot, pare.
Swimsuit pa rin sila kasi mababasa pa rin sila.
Oh, bumabasa sila.
Doon na lang, no?
Oo, oh, doon na lang sila naglihis. Sayang yung bihis sila eh. Nakamaong pa sila.
So, medyo masungit ang panahon.
Sila.
Markila na kami ng private private boat.
Wala pa rin.
Kuya, kuya!
Uy!
Oy! Uwi na kami!
Uy!
Yung part to! Woo!
Eh.
Ano daw? Ano, ano, ano?
Yung D P R nyo daw.
Ano, eighteen?
Look.
Yung kay Sir Rodel, ano yun? Ah, um, hindi ako, ano nun.
Uy!
Yung pa
Ano
Sa bahay
muna.
ba?
ako nung nag-zoom.
Bakit?
Relax ka lang.
Ano kaya?
Screenshot lang ba kailangan, Ben? Screenshot ko mamaya pag nasa bus na ako, Ben.
Ano ba?
Mahirap mag-screenshot sa bangka, Ben. Baka tumalsik yung cellphone ko, oh.
<laughs>
Nasa bangka kami, oh.
Aba, Ben, Ben, huwag ka muna sabay-sabay, Ben.
Mamaya ka na magsabay-sabay.
Ha?
Naulan din dito mo banda.
Babagyo pa, Ben. Oh.
Pagpalitin mo doon dalawa.
Binabagyo kami, Ben. Ben, wag muna ngayon!
Babasa yung ulo.
Sige na!
Yan mo dapat kasama. Uy!
Ayan.
Mamahulog.
Ano mo na to?
Hindi mo na
Hindi naman mahulog basta-basta yan.
Uy, pati yung phone.
Yung four, kailangan ni Miko yan.
May gago.
Mausog na.
Mababaw pa dito, mababaw pa.
Balik tayo.
Parang lagi na, naulan pa rito lagi, pre. Lagi naulan.
Ngayon lang po, nasa saktuhan lang po kayo na lang talaga.
Ay, ay,
Sarap sana kung di naulan.
Ano kayo?
Sana mo na lang sa kanila mo na lang.
Be!
parang kamay pa.
Ah!
Be, hawakan mo yan, Be. Yan. Yan, takip nyo kay Isa, kay dalawa.
Dapat kasi sa ilalim na to.
Yung, yung bike.
Yun o. Yan. <laughs>
<laughs> Mga lokal! <laughs>
Mga lokaj. <laughs>
Nasa ulo yung cellphone.
Oo.
May ano yan o.
Lambat yan.
Kasi may letter.
De protection yan.
Si Joven, tumatawag pa.
Papunta to sa port.
Joven, usap-usapan.
Kaya,
Doon?
<laughs>
Kulang ba sa alabang dyan?
Doon?
Hindi.
Or doon?
hindi ko alam.
Sa kabila?
Hindi ko Sa Mobile.
Ha?
Kapit ka po. Ako'y natatakot para sa iyo.
Basang-basa na! Nasa point.
Mahulog yan dyan din. Oo nga eh, ang ligalig. Ligalig. Ligalig eh. Ang ko din eh, kasi
Malinis ang tubig. Malinaw.
Diyan, ilang bus lang inaandar doon yan?
Basta isang isa lang yun sa isang yung oras na yun.
Alas dos.
Oo, kaya dapat agahan na natin.
Kaya hindi tayo.
Hmm, diretso na yung iba doon. Kami na.
Kasi pag hindi, bababa naman tayo ng Grand Center na naman.
Oo. Ano, ano, grand terminal. <laughs> Magbaba na naman tayo.
Lucena na naman.
<coughs> Alas dos na eh, no? eleven thirty na.
Ah!
Grabe, no? Tinan mo,
Sobrang lakas ng alon. Sama ng panahon bigla. Uy, yan na.
Vlogger ba din?
<laughs> Grabe. Ang lakas ng alon. Bigla sumama yung panahon. Lapit kami sa Mauban, Quezon. Nakaaninag na kaming mga structures.
Uy, ang taas. Grabe yung alon, oh. Ah.
Sabi mo nga muna yung cellphone.
Maya lang ulit. <laughs> So, malapit na kami sa Mauban Port. Thank God at ligtas kami. Grabe. Sobrang lakas ng alon. Hindi na ako nakapag-video kanina. Siyempre, nakakatakot. Sinecure na namin bawat isa. So, nag-life vest na kami lahat.
Hindi naman
Life vest na kami lahat kasi sobrang nakakatakot talaga.
Ay, wala nang isla doon.
So, malapit na kami. Sama na. Bigla sumama yung panahon. Lumakas yung alon.
Panuwa kay Kuya kanina.
Lumakas yung hangin tsaka ulan.
Araw sa S M.
Kuya, sweet nga kasi nadali ang stage ko, nakita ko eh.
Paano rin daw ako ah.
Kasi ikaw yan eh.
Kaya ako naman kaya kong palipa. Ako, depende ko. Sakit na maalon.
Parang
Ngayon ko lang na-experience talaga to.
Tulog ba siya?
Ating captain.
Tulog. Buti tulog na lang.
Takot ako din ako. Yan, ikaw na muna mag ano, bili ka muna ng payong natin. Bili ko kayo payong.
Hindi yung mga bata muna.
Magkano ba yun?
Ha?
Aray na siya. Parang mo ba
Bihis tayo, bihis, no? O sa terminal na?
Grabe experience no, kuya.
Please na, kailangan ng piso ko.
Kuya.
Oo nga eh.
Nasakto ko sa S M sa ano.
Takot talaga ako. Ganun. Pero nga yung sabi ko, naiwan talaga ganun.
Alam ko sa
Tayo mag-usap.
Kanina, ang dadaldal nyo ah.
Kanina tahimik.
Ngayon, ngayon, kanina, kaya nga, kanina, kanina tahimik na eh.
Walang walang masyado sasasalita.
Puta yung Red Horse, gumagano sa lalamunan ko. Sabi ko, shit.
Cagbalete experience.
Oo nga eh, parang
Gumagano yung Red Horse sa lalamunan ko.
Ibang experience na guys.
dasal lang namin to.
Kasala.
Buti ka mo, tulog to.
Kaya nga eh.
Kasalanan mo to dyan, kasalanan mo to dyan.
Ha?
Kasalanan mo to.
Hindi ko rin ginusto to, Miko.
<laughs>
Buti nakatulog siya, no?
Oo, mabuti tulog siya buong biyahe.
Kaya nga eh.
Nakakatakot kung gising.
Pero siya iiyak
Ano, iyak na siya nang iiyak. Siyempre, matataranta.
Duduwal ka?
Pero si Uno talaga nakangiti pa rin eh.
Tawa pa ng tawa eh, no?
Kaya nga eh, yung ano ganyan niya.
Kaya nga. Baka hindi ko ato pa kanina eh.
Nakangiti pa rin siya.
Oh my God. That's...
Diyan ka sa poste, diyan ka.
Woo! We're safe. We're safe.
Ay! Thank God!
Grabe, biglang sumama yung ano.
Kiss!
Kuya, iwan nyo na yan, iwan nyo na yan. Doon na sa kabila, sama muna.
Balik na yan!
Grabe, biglang sumama yung panahon.
Wala na muna yung
<laughs> Ako, may tao dun, kuya. Oh. <laughs> So, dito na kami sa Chuckliner Terminal, Mauban, Quezon. Pauwi na. Grabe yung experience. Grabe. Alis na kami. So, yun nga guys. So, Lord, thank you po. Iningatan niyo po kami. Pakiingatan po ulit. Oh, yun na po. Uh, ride safe sa lahat. Enjoy. So, cut. Thank you po.